I do not agree with same-sex marriage. It is not to offend those who really wanted to be in part of that, but I agree in the Word of God. Kung kasalanan pag-uusapan, malinaw na pong sinabi na all have sinned and fall short of the glory of God. So, kung ako po ay magbabahagi ng pag-ibig ng Panginoon, mas ipapakilala ko ang pag-ibig ng Diyos na sa ganitong kalituhan ng tao na may kaunawaan na tayo talaga sa tama at mali, at yung tama ay nagiging ng mali at yung mali ay nagiging ng tama. Kailangan magkaroon talaga tayo ng tinatawag na stand. May pag-asa at may pag-ibig ang Diyos na matatanggap sa mga taong gustong tumanggap nito. Ako po si Orly Daiz. Ako po ay dati ding homosexual at practicing same-sex physical relationship or sexual relationship.
Nagkaroon ng laro-laro sa mga kabataan, and then under the bed of my mother, para nagkaroon kami ng, alam mo yun, nanay-nanayan, tatay-tatayan. Eventually, kinubabawan niya ako at hinubuan niya ako ng short. And right after that, hindi naman ako nagsumbong, pero parang na-retain sa memory ko yung ganong gawain. Meron ng movements na kakaiba. Ewan ko, napakabilis ng thought na sa isang bading magkaroon ng awareness na nagkakagusto na talaga ako nun sa lalaki.
Huminto si Orly sa pag-aaral sa kolehiyo upang makatulong sa pamilya. Nagtrabaho siya sa Saudi Arabia bilang isang fashion designer. Makalipas ang kalahating taon, umuwi siya sa Pilipinas saka nagsimulang hanapin ang Panginoon at dumalo sa simbahan. Ngunit sa pagbabalik niya sa Saudi, hindi pa rin niya tuluyang natanggihan ang masamang tawag ng laman. Isang mutawa o religious police ang nagkakursonada kay Orly.
I went with him inside the car. Pinilit ako nitong Arabo na ito na gawin yung gusto niyang ipapagawa. So, something happened inside the car. Para hindi ako kasuhan nito, pinagbigyan ko sa gusto niya. Ako naman, at that time, dahil napapamahal na sa akin ang Panginoon, parang nahihiya na ako, natatakot na ako na magpatuloy doon. Dumating na nga yung time na ako ay hindi niya napao sa gusto niya. He decided to quit just for a while. Ang pala, meron na siyang plano na ako ay ipahuli.
Sinampahan ng kasong prostitution si Orly. Sa loob ng kulungan, naranasan niya ang pagmamaltrato ng mga mutawa. Naging dahilan ito para tumawag siya sa Panginoon.
I know the Lord will not agree, pero dahil ako yung nagdesisyon, it happened. And since may consequence, I have to pay for that. Ang prayer ko noon, sabi ko, Lord, This is really my fault. And I know you're my father. The only thing I need is that don't leave me here.
Makaraan ng 4 na araw, nakalabas ng kulungan si Orly dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya sa kanyang kaso. Ngunit higit sa kalayaang ito ay ang kalayaang natamo niya nang manumbalik siya sa Panginoong Hesus.
Ang buhay ng tao, sa pagiging isang bading, para ka rin nakakulong sa emotion mo eh. Unless the Lord will move, and unless you invite the Lord in your life, that's the time that your life will be freed.
Nakapagtrabaho siya sa Dubai kung saan niya nakilala ang bagong nagpatibok ng kanyang puso. Hindi ang kapwa lalaki, kundi si Rajel, na kalaunan ay naging asawa niya. Ngayon, si Orly ay isang matatag na haligi ng tahanan bilang ama sa sarili niyang mga anak.
Napakasarap ng experience, literally and spiritually, emotionally. I feel so blessed and I feel so whole. So ako naman, dahil bago yun sa akin, precious yun. Doon ko nakita na yun ang totoong design niya for me. Kailangan mo ng Diyos at kahit anong gawin mo, Diyos lang ang may solusyon sa buhay mo. Ang the best na karelasyon sa buhay, whether ako ngayon na may asawa na at nagkaroon ng mga past experiences with men na hindi naman talagang dapat, si Lord pa rin ang kabest na karelasyon. Ako na siya yung boyfriend ko, siya yung God ko, Savior ko, Lord ko, siya yung provider ko, everything siya.